Ng pagsira ng pangalan ko kahit wala akong kinalaman doon sa mga observations ng Commission on Audit. Sinasabi nila na kasalanan ni Inday Sara yan.
At ah, going back po dito sa budget hearing, Madam Vice President, kasi mukhang hindi talaga nagustuhan ng mga kongresista ang inyo pong naging sagot at naglabas nga po sila ng kani kanilang statement, no, ag- ah, about pa din dito sa confidential fund. And itong si France Castro, nagsabi siya nito nga daw ay ah, posibleng ano, ito ay isang impeachable offense. Ano pang re- reaction niyo dito?
Hindi na bago ang usapin ng pag-impeach sa akin. Kung babalik tayo nung nakaraang taon, ay nagsalita na si France Castro noong November twenty twenty-three. Nagsabi na siya, ay pinag-uusapan namin ang impeachment ni Inday Sara at nagbigay siya ng mga basehan doon sa ifa-file daw nila na impeachment. Kaya tuloy-tuloy lang yan na pinag-uusapan openly dyan sa House of Representatives ang impeachment. At uh, lagi nandyan sa gitna si France Castro sa usaping impeachment sa akin. Unang-una, wala. Walang misuse ng confidential funds, walang misuse ng funds ng Department of Education. Kaya ngayon, ay pinipilit nilang gawan ng basihan yung mga sinasabi nila na impeachment sa akin. Kaya hindi bago yan na pinag-uusapan ang impeachment.